Kylie Verzosa, inatake ng dikya sa Boracay sa araw ng Pasko. Isang hindi malilimutang Pasko ang naranasan ni Kylie Verzosa habang nagbabakasyon sa Boracay kasama ang kanyang pamilya at non-showbiz boyfriend. Sa kanyang Instagram stories, ibinahagi ni Kylie ang mga larawan ng kanilang paglangoy at snorkeling sa dagat. Ngunit sa gitna ng kasiyahan, bigla siyang nakaranas ng hindi inaasahang insidente. Inatake siya ng dikya. Ani niya, “So I got stung by a jellyfish and had fever whole Christmas Day.” Ano kaya ang naramdaman niya sa nangyaring ito? Sa kabila ng insidente, nagawa pa rin ni Kylie na maging positibo at tawanan ang nangyari. Nilagyan pa niya ng rolling on the floor laughing emoji ang kanyang post upang ipakita na hindi ito nakaapekto ng lubos sa kanya. Tila isang magandang paalala ito na kahit may mga aberya, pwedeng gawing positibo ang pananaw. Paano kaya niya na-handle ang kanyang kondisyon matapos ang insidente? Ibinahagi rin ni Kylie ang iba pang masayang kaganapan sa kanilang Christmas vacation. Sa isang post, makikitang may sweet na larawan siya kasama ang isang lalaki na hindi ipinakita ang mukha. Ang caption niya ay, “Christmas Day,” na sinamahan ng Christmas tree at heart hands emoji. Sino kaya ang misteryosong lalaki sa likod ng larawan? Maraming tagahanga ang nagkomento at nagtanong tungkol sa kanyang kasama sa Boracay. Pinaniniwalaang ito ang non-showbiz boyfriend na una nang naibalita. Sa kabila ng pag-usisa ng mga netizens, nananatiling pribado si Kylie tungkol sa kanyang love life. Ano kaya ang dahilan niya sa pagiging tahimik tungkol dito? Bukod sa usapin ng kanyang relasyon, maraming netizens ang nagbigay ng payo kay Kylie matapos ang insidente sa dikya. Nagbahagi sila ng mga remedyo at mga tip upang maiwasan ang ganitong sitwasyon sa dagat. Bakit kaya mahalagang mag-ingat habang nag-enjoy sa beach? Sa kabila ng lahat, tila masaya pa rin si Kylie sa kanyang Boracay getaway. Ang kanyang mga larawan ay puno ng kaligayahan at kasiyahan kasama ang mga mahal niya sa buhay. Paano kaya niya napapanatili ang positibong pananaw kahit may nangyayaring aberya? Ang mga larawan ni Kylie ay nagbigay inspirasyon sa marami, lalo na't ipinakita nito ang kagandahan ng Boracay. Muli niyang pinakita ang kanyang pagmamahal sa kalikasan at sa mga simpleng kasiyahan sa buhay. Paano kaya naapektuhan ng kanyang mga post ang kanyang mga tagahanga? Pinuri rin siya ng kanyang mga followers sa pagiging transparent tungkol sa kanyang mga karanasan. Bagamat maraming tanong ang bumalot sa kanyang post, pinanatili niyang positibo ang mga tugon niya. Ano kaya ang leksyon na natutunan niya mula sa insidente? Ipinakita rin ni Kylie ang kanyang tapang at kakayahang tumawa sa gitna ng problema. Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa mga nakakaranas ng parehong aberya habang nagbabakasyon. Paano kaya maiiwasan ang ganitong insidente sa hinaharap? Sa kabila ng sakit na dulot ng dikya, naging masaya pa rin ang kanyang Pasko sa piling ng pamilya. Ang kanyang resilience ay isa sa mga dahilan kung bakit mahal siya ng kanyang mga tagahanga. Paano kaya niya nagawang gawing memorable ang kanyang Pasko kahit may ganitong pagsubok? Tila naging makulay at puno ng aral ang Christmas vacation ni Kylie Verzosa. Mula sa simpleng kasiyahan hanggang sa hindi inaasahang insidente, pinakita niya ang kanyang lakas bilang isang individual. Ano kaya ang susunod niyang ibabahagi sa kanyang mga tagahanga? Marami ang nakarelate sa kanyang karanasan, lalo na't marami rin ang nakaranas ng aberya sa bakasyon.
Ang kanyang pagiging bukas ay nagdulot ng koneksyon sa kanyang mga follower. Ano kaya ang mga natutunan nila mula sa kwento ni Kylie?